Finally, ayan guys. Dadalhin ko talaga ang liso dito sa Quezon.
Prutas na, prutas.
Makakatikim na talaga ako ng marang guys. Oh.
Mahal-mahal Manila, di ba? Tag 500.
Oh, hindi wa ko kakitaan eh.
Where? Where are you?
Wow, yummers!
I don't wonder.
Lain ba na yung klase?
Wow, marang.
Ay, ibang klase to. Ibang,
Green, ato green ari ano, be.
Ayan.
ibang variety.
Kain tayo guys.
Kung saan ang masarap. Hindi siya masyado na.
Makakain na din ako guys. Oh.
62 ba o 26?
62. I'm good at this game.
Paggabi, 26 ano?
Mm!
Sarap.
Baliktad lang. Oh, parehas din ang labas.
Sarap, no?
Ganito pala ang lasa nito. Parang langka na parang parang hindi.
Parang parang
<laughs>
No, this again.
Sarap yan.
Balooy.
Easy for me earlier.
mm.
Earlier.
Amoy langka na amoy.
Ay, kaya mo ubusin isa niyan, maliit.
Sarap. Di na cool. Dami-dami nito.
I'm not. I'm not.
Init pa.
I, I just jumped in. I died. I died. You in a bacon.
Finally guys, nakatikim na ako ng marang. Ang langga siya na may ibang lasa.
I almost died.
Ganun. Ganito ang buto guys. Oh. Ibang variety daw to guys.
Hindi na sa hindi na sa pwede ko.
I'm not going in
Okay mo lang, ginarangkan
Tikman
the red side
lang.
natin.
because like the it's a hard.
Tawagan mo siya ano.
Ah, masarap siya. Mas masarap to.
Masarap siya.
oh.
Ipunin mo yung buto. Dali
Dalhin
Kunin ko ang buto, iuwi
mo.
mo na, dalhin mo doon.
ko.
I see you, Dad.
Hmm. Ito guys.
Pag-ibahin mo yung buto.
Kaya ang ano ba eh, ang
Masarap.
Yan.
kay
Pero parehas masarap naman eh.
Ibahin mo yun.
Ito makapal ang laman.
Sarap yung makapal ang balat ang kanito.
No, ito medyo manipis lang.
Ang ito ko yung salam.
Isa lang, 60.
Hmm.
Ah,
Sarap to.
Okay, you're too fast.
Yan guys, nagmumukbang kami ng mara.
Mommy died. You good at this
Shout out sa mga kumakain ng marang dyan. <laughs> Sarap pala siya guys.
Durian, gusto mo? Kaya mo kainin.
Ah, hindi ako, hindi ako kakain ng gano'n.
Ka- <clears throat> Hindi mo kaya, hindi mo kaya yung lasa?
Hindi ko kaya ang amoy.
Durian, durian.
Mm.
Kaya ang lasa, pero ang amoy, di kaya.
Si- Matagal ko na talaga itong gustong kainin kaso wala akong makita doon sa SM.
Seven.
So ngayon natikman ko na talaga siya.
Meron na ito sa Maynila.
Masarap pala.
I'm gonna
Sarap. So ayan na guys. So hindi ko kayang ubusin ang isang piraso. So half lang. So that's it.
Ang ipunin mo yung buto nito.
Sarap guys. Nakatikim na talaga ako.
open your arm.
Yun lang. Thank you for watching.
Ito, ito. Itong buto nito, ang kanin mo.
I mean the one.